Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso 30, 2025. Ngayong araw, mararamdaman mo ang matinding sigla at enerhiya na dumadaloy sa iyong kapaligiran. Ang impluwensya ng apoy sa himpapawid ay magpapasigla sa iyong likas na hangaring makilala at mapansin ang iyong mga pagsisikap. Bilang isang Capricorn, sanay ka sa pagdadala ng mabibigat na responsibilidad, at likas sa iyo ang pagiging disiplinado sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na kilalanin ang sarili mong tagumpay at hayaang mapansin ng iba ang iyong dedikasyon at pagsusumikap. Madali para sa iyo ang mag-pokus sa iyong trabaho at mga tungkulin, ngunit mahalaga rin ang pagpapahalaga sa sarili. Marahil hindi mo namamalayan kung gaano karaming oras, enerhiya, at sakripisyo ang ibinuhos mo sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, bigyan mo ng puwang ang sarili mong makaranas ng pagpapahalaga mula sa iba. Huwag matakot tumanggap ng papuri at kilalanin ang mga taong nagpapakita ng paghanga sa iyo. Ang simpleng magaling ka o salamat sa iyong pagsisikap ay may kapangyarihang magbigay sa iyo ng panibagong sigla upang magpatuloy sa iyong landas. Habang lumilipas ang araw, maaaring mapansin mong tila may bigat sa iyong kalooban. Mayroong bahagyang kalituhan na bumabalot sa iyong isipan, isang pakiramdam ng pag-aalinlangan o hindi tiyak kung anong direksyon ang iyong tatahakin. Maaari kang makaramdam ng pagod o kawalan ng gana, hindi dahil sa pisikal na aspeto kundi dahil sa dami ng iyong iniisip. Ang ganitong uri ng emosyon ay normal, lalo na para sa isang taong palaging nag-isip ng maaga at gumagawa ng maingat na plano. Sa halip na takasan ang damdaming ito, harapin mo ito ng may bukas na isipan. Tanungin ang iyong sarili, ano ang nagpapahirap sa akin ngayon? Ano ang mga bagay na gumugulo sa aking isipan? Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong tunay na nararamdaman, mas madaling makakahanap ng linaw at direksyon. Ang pagninilay at pagsusulat ng iyong damdamin ay maaaring makatulong upang makita mo ang mas malaking larawan ng iyong buhay. Isa ring magandang pagkakataon ngayon upang pagandahin ang iyong kapaligiran.
Ang pagbabago ng iyong tahanan o personal na espasyo ay isang mabisang paraan upang maipahayag ang iyong sarili at mapanumbalik ang sigla sa iyong buhay. Subukang magdagdag ng mga kulay na nagpapasaya sa iyo, muling ayusin ang mga gamit, o maglagay ng mga dekorasyong nagpaparamdam sa iyo ng kapanatagan. Ang pisikal na pagbabago sa iyong paligid ay may direktang epekto sa iyong kaisipan at emosyon, kaya huwag mong balewalain ang kapangyarihan ng isang maayos at maaliwalas na espasyo. Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang mas mapalapit ka sa mga taong nagpapahalaga sa iyo. Ang pagsasama-sama ng mga mahal mo sa buhay ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Minsan, sa sobrang pagkaabala natin sa ating mga responsibilidad, nakakalimutan nating maglaan ng oras para sa mga taong nagbibigay sa atin ng tunay na saya at inspirasyon. Gamitin ang araw na ito upang makipag-usap, tumawa, at makipagkwentuhan sa mga kaibigan o pamilya. Ang simpleng pakikisalamuha ay maaaring maging susi upang mapunan ang anumang emosyonal na kakulangan na maaaring nararamdaman mo. Sa gitna ng mga hamon, tandaan mong may natatangi kang lakas at kakayahan. Ang iyong determinasyon at kasipagan ay hindi matitinag, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong kahusayan. Ipagmalaki ang iyong mga nagawa at hayaang makita ng iba ang iyong dedikasyon. Ang iyong sipag at tiyaga ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa inspirasyon ng iba. Ang maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tapang, sigla, at tagumpay. Isuot o gamitin ang kulay na ito sa iyong paligid upang maramdaman ang dagdag na enerhiya at kumpiyansa sa iyong mga ginagawa. Ang maswerteng numero mo ay 5, 9, at 23. Ang 5 ay nagpapahiwatig ng pagbabago at paglago, ang 9 ay sumasagisag sa espiritual na kaliwanagan, at ang 23 ay kumakatawan sa pag-unlad at magandang kapalaran. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagpapahalaga sa iyong sarili. Gumawa ng isang bagay na magpapasaya sa iyo, maaaring ito ay isang simpleng paglalakad sa labas, pagkain ng iyong paboritong pagkain, panonood ng isang pelikulang matagal mo nang gustong panoorin, o kahit simpleng pagbibigay ng oras upang magpahinga. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang sarili mong pagnilayan ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang dapat mong ipagpasalamat? Sa pamamagitan ng pagninilay, mas mauunawaan mo ang tunay mong pangangailangan at mas magkakaroon ka ng direksyon sa iyong buhay.
Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may tapang at kumpiyansa, Capricorn. Huwag kang matakot magpahinga at bigyang halaga ang sarili mong mga tagumpay. Ang buhay ay isang balanseng paglalakbay, hindi ito palaging tungkol sa trabaho at responsibilidad, kundi tungkol din sa pagdama ng kasiyahan at pagpapahalaga sa sarili. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, at huwag kalimutang bigyan ang sarili mo ng papuri na nararapat sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.